Hello everyone, it's me again, your Bisayang Laagan. So for today's video is, nandito na naman tayo sa Hong Kong Disneyland. Ikutan na naman natin itong Hong Kong Disneyland ngayon. So today is extremely hot, super hot as in dito sa Hong Kong. At my back, ayan, oh, Hong Kong Disneyland. So maraming tao. So makikita nyo, halos lahat nakapayong, naka-jacket, nakasombrero. So ayan ngayon yung view dito. So ayan, pasok na tayo guys. Tapos sa chinek yung bag ko. So ngayon nandito na ako sa loob. Kaya lang ang problem is, sobrang init dito. And then look at that, oh. Tingnan nyo yung haba ng pila. Super dami ng tao. Kakabukas lang din kasi. So ayan, pipila ako dito. Ayan, nakapasok na ako. So ayan yung pinaka-famous na ulo ni Mickey Mouse. Ayan. Ayan, pinaka-famous na ulo niya. So as you can see everyone, as you can see mga Bisaya. Ayan, halos lahat nakapayong. Sad to say, I forgot my umbrella. So this is it. We're here now inside at Hong Kong Disneyland. You're here out inside, I mean, inside. So you can see Mickey Mouse there. Ayan si Mickey. Diyan si Mickey Mouse. Ayan, sana ba? Ayun. So, ayan si Mickey Mouse. Pwede kayong pumila dyan para magpa-picture. Inside the buildings, nandyan yung mga iba't ibang um, Disney. Disney characters, mga stuffed toys, mga souvenirs. Ayan. Look at that. Okay, so now, papasok tayo dito sa ano, sa Marty's. Ito yung isang shopping store nila dito. Papakita ko sa'yo dito sa loob. Dito tayo makakabili ng mga souvenirs dito sa Hong Kong Disneyland. So, this one is seventy dollars. Ayan, yung hairband nila. Souvenir, keychain. one hundred sixty-nine.
Tapos ko na napasok yung store nila dito sa loob. So, makikita nyo sa aking videos kung anong meron sa store nila. So, this is it. Ayan yung castle. So, ayan yung famous castle dito sa Hong Kong Disneyland, kung saan ginaganap yung stage play and celebration, birthday celebration ni Mickey Mouse. So, we will watch later. Meron din sila ditong um, parang car, taxi cab. Ayan, taxi cab. Ayan. Ayan yung taxi cab. Kung gusto nyo mag-ride niyan, kung tamad kayo maglakad, so magbabayad kayo ng around one hundred, I think one hundred dollars per head. Kung hindi nag, ano, hindi nagbago yung ano nila, um, price.
Wow! Wow! Hello! Ikuan ka na. Ah! Oh! Pixar! Ay!
You got a friend in me. You wanna know what could be? Follow your dreams, whatever they are. The one that's right in front of your heart. Just gotta believe in the start. It's never too late for you to start. Follow your, follow your dreams. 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 Follow, follow your dreams. Follow, follow your dreams. Follow, follow your dreams.
準備好啦，各位，我哋一齊出發！
Follow, follow your dreams. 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 Follow, follow your dreams.
Ah! Dito ako mismo sa baba ng castle. So, ayan oh. Ayan yung castle sa likuran ko. Ayan. Then, dito ako. So, ayan. Then, look at the view there sa entrance. Ayan. Ayan yung view. Very nice.
Kanina, nagpahinga ako kasi super, super init. So, umupo lang ako dun sa mga benches dito sa loob, sa ilalim ng mga puno. And then, ngayon, medyo hindi na siya init. It's, uh, four o'clock already sa hapon. So, umpisahan ko na namang mag-ikot. Ikutin ko doon. Though, hindi na ako masyadong nag-rides kasi halos nasakayan ko na lahat ng rides dito. Kumbaga wala ng thrill. Kaya lang naman ako nandito, of course, para kumuha ng video and then, ano na rin, parang gala na rin since day off ko today. So, so ayan siya, Adventureland. So, papasok tayo dun sa loob. Adventureland. Dito is, dito nagaganap yung show ni Moana. Ayan. Medyo fresh dito banda. Sa ilalim ng puno. Ayan. Dito ang show si Moana. So here, meron silang ano, um, Jungle River Cruise. Kaya lang, look at that. Ayan o. Oh. Ayan, ganyan kadami yung tao ngayon. Bago ka makasakay, siguro pipila ka ng more than half an hour. More than thirty minutes na pagpipila mo dyan bago ka makasakay ng boat. Boat yan eh. So, dito tayo. Kaya ipapakita ko sa inyo. So, ayan. Yung river na to. Ayan o. Dyan. Dyan yung river na yan. Ayan. Kita ko lang. Dyan. Ayan. So, danda, dyan dadaan yung boat. And meron, meron parating. So, ayan yung boat na sasakyan nyo. Tutor kayo around the river. Meron, meron silang ano dyan. Okay naman. Experience naman siya. So, ayun lang guys. Go here. The other side. So, dito naman, ano naman, explore lang natin. Ayan o, along the jungle. Ayan yung boat. Ayan o.
So here, meron ditong Festival of Lion King, I think. Ayan. So, ayan, may store din dyan. May mga souvenir shops. Then here, wow. Maamoy mo yung pusit this side. So, look at that. Yan yung nagluluto ng pusit. Ito yung mga food nila. Ayan.
排隊啊，
So, ang daming tao. Guys, kung pupunta kayo dito, um, advice ko lang, kung practical lang, kasi dito sa loob is medyo pricey talaga yung mga food nila ngayon. Kung gusto nyo magtipid, syempre, um, magdadala kayo ng food. Kailangan nyo nga lang itago sa inyong mga bag na hindi naman medyo bulky. Tsaka water. Make sure na meron kayong water na lagayan. Meron namang mga refilling, water refilling station dito sa loob. Kaya no need kayong bumili ng water. Meron din daw, merong mga soft drinks, merong mga ganun. Pero super mahal. Imagine, um, I think three hundred milliliters of water is thirty dollars. So, medyo pricey talaga siya. Dito naman, ito yung Grizzly Gulch. Ayan siya. Ayan na. Then, sasakay kayo, yun. Pupunta kayo dito sa Disneyland. Ayan. Ayun. Ayun. Yun yung sasakyan niya dito. May enjoy nyo naman yung rides dito. Especially kung meron kayong kasama. Ayan o, look at that. So, their soft drinks is thirty-five, thirty-five Hong Kong dollar. Ayan, thirty. Yung mineralized water. Ayan. So, yung magkano ba? three dollar? four? seven? Mga ganyan. Dito is thirty. thirty dollar dito. Ayan.
Oh, it's wishing ano, parang wishing wheel. Before, ang daming tubig nito. Ayan. Hindi na siya ganun ka, ano ngayon. Kadami yung tubig. Nakikita na yung ilalim. But before, ang ganda niyan. Super, ano. Maganda pa rin naman. O, ayan.
係咯，一對擠上嚟嘅。
Ayan. Naliligo na yung mga bata. Nag-enjoy na yung mga bata dito sa swimming. Ayan. Super dami ng tao. Unlike before, after the pandemic. I mean, not after the pandemic. Um, after nung nagbukas yung ano, yung Hong Kong for tourists. So, and then the Disneyland will open also. Unti-unti na siyang nag-ano. Unti-unti na siyang dumami yung turista. Lalo na ngayon na nag-open for tourists. The first time I was here before is, ano, um, nag-open yung Disneyland and then hindi pa siya open for tourists. So, yung mga locals lang talaga yung nakapapasok. But this time, open na talaga. So, ito na nga siya. Face the reality. Every time na pupunta kayo dito, is gusto niyo mag-rides, is kailangan niyo mag-ano, kailangan niyo mag-antay ng napakatagal, pumila ng napakatagal, kaya mahabang pasensya. So, ayan. So, dito naman yung Toy Story. Ito yung Toy Story nila. Ayan. Ayan. And they also have here the different rides. Kaya lang, sasabi ko nga, kung gusto nyo ng rides, gusto nyo pumunta dito at mag-rides, kailangan nyo agahan.
Kasi, pag maaga kayo, mas advantage talaga. Kasi, di pa ganun kahaba yung pila. So, look at that. For example, o kaya no, sasakay sila sa Slinky Dog. Ayan yung pe- pila nila. Ito naman, ayan o. Ayan yung pila. So, mas advantage kapag maaga kayo. Lalo na, na ano, lalo pag galing kayo sa Pinas. If you're a tourist na pupunta dito sa Hong Kong, and you want experience sa mga rides nila, you want to enjoy here in Disneyland, kailangan nyo talaga maaga. Look at that. Wow! Pasok muna tayo dito sa souvenir shop nila. Dami Pilipino, as in. Oh, so this one, para siyang coins. Kagaya ng coins. Magkano ba ito? Sa shop price nakalagay. Ah, dito sa taas. So, ito is one hundred forty-nine. Diba? Kailangan nyo ng matinding budget pag pumunta kayo dito. You have clothes here. So, twenty percent. Pag three or more yung bibilhin mo. So, this one is one hundred eighty-nine. one hundred eighty. <laughs> Hindi masuot. Mga bags here. So, this one is six hundred forty-nine. Ayan. Kung nakikita nyo yung price, is six hundred forty-nine dollars. So, ganito lang bag. Diba masakit sa, ano, masakit sa bulsa. Imagine, ito lang, one hundred nine. one hundred nine. one hundred nine times seven, so seven hundred plus. seven hundred. Dito, andyan si, ano, si Woody. Pwede kayo magpa-picture kay Woody. Ayan, oh.
And look at that people queuing up para lang makaride. Hyperspace Mountain. So, pag masakyan mo yan, parang nasa outer, outer space. Wala kang ibang makita kundi madilim na. So, ayan. Kapag nandito kayo, lubusin nyo na. Ayan, nandyan din si ano, Pavilion. Um, si Iron Man. Ito din si Iron Man. Ayan. Ayan yung rides ni Iron Man inside. Ayan, Iron Man. Then, here is Ant-Man. Ant- Ant-Man. Ant-Man. Then they have a restaurant. Okay. What is this? Hot water. I look at their food. Corn dog. Giant turkey leg is hundred sixty. So, ayan, giant turkey leg. Then this one is corn dog. We also have cotton candy here. It's forty-five Hong Kong dollar na cotton candy. Naikot ko na ng buo itong, um, Hong Kong Disneyland. So, later, abangan ko na lang, antayin ko na lang yung ano, yung show ng The Mementos or yung fireworks display dito sa Hong Kong Disneyland. So, I hope na nabigyan ko kayo ng idea at na-tour ko kayo dito sa Hong Kong Disneyland, yung daytime nila na ano, na events and programs. Though hindi ko na inikot or sinakyan yung mga rides, meron na akong video doon. Meron na akong videos na na-upload about the rides. Kasi nag-rides na ako before. So, thank you for watching. I hope na nabigyan ko kayo ng idea at nag-enjoy kayo sa video ko na ito. So, salamat. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe and hit the notification buttons para updated kayo sa iba ko pang videos na i-upload. Maraming salamat!